Hello guys! Ito po guys yung ano, yung... Ayan, ready na po tayo magtrabaho. Ito, nakasuot na po tayo ng damit natin na pangtrabaho. Ayan. So guys, ito na, mag-ano na po tayo sa baba kung ano yung lulutuin natin. Ako naman kasi yung nag-ano dito ng ano lulutuin kung ano. Yan, dito lalabas na tayo. Ito yung room ko guys. Yan. Isushow ko rin to sa inyo para makita ninyo. Dito na ako, pababa na ako. Yan, oh, pababa na. Ito, may mga basura ako dyan, hindi ko pa nalabas. Ito din yung ito dito ko sa hagdanan. Pala ngayon natin macaroni. Ito, oh. Macaroni. Ay. Naku, natapon. Macaroni, natapon pa. Natapon pa yung macaroni natin. Lang. Kuha tayo ng tuna. Tapos ito, dalawang tuna lalagay natin. Ito, macaroni natin na natapon. Ito. Ayan. Lutuin natin mamaya. Ano ba sabihin ko? Kailangan ko ng onion siya. Ito guys, yung naka-pressure na siya. Freezer na tomato. Tsaka ito. Isang Maggi cubes, yun, oh. Mga cream cheese natin. Yun. Guys, ako nagluluto. Naghintay ng ano, ilagay ko sa apoy. Sa apoy. <laughs> Ilagay ko sa... Naghintay ako ito. Kain muna tayo ng apple. Ayan.
Ito. Guys, oh. Buksan natin yung mga tuna. Ito. Lagay natin dun sa ingredients natin. Lagay natin doon. Tapos, ito na, ilalagay na natin yung ano. Lagyan natin. Ito siya, ito na. Ayan guys, tapos kakain na naman tayo ng hapon. Ayan guys, ganito yung ginagawa ko. Kasi 9 o'clock ng gabi, yun yung hapunan dito sa Saudi. Ayan. Ayan. Mahinga po ako. See you guys. Bye. Ayan guys, luto na yung ating macaroni. Luto na yung macaroni ko, guys. Ayan. Bilis lang, di ba? Ayan. Ito nga hapunan ng mga amo ko. Pasensya na kayo, maitim yung kawali namin. Hindi kasi siya malilinis kahit anong gawin ko. Hindi talaga. Kaya ang gagawin ko nito, bili na lang ng bago.
Ayan guys, yung ating recipe ngayon. Ito guys yung hapunan nila, yung mga amo ko, tuna macaroni siya. Ayan. Yummy, yummy. Okay, iserve ko muna ito guys sa amo ko ha, kasi bawal naman na i-video natin yung kain sila. Okay, see you. Po tayo nagpainom ng gamot, yan yung ano ko, oh. Yan ang pang ano ko ng tsaa. Ito mga dadalhin ko sa taas, tapos na ako mag, ano, ayan, tapos na yung trabaho ko. Dito, bukas na ako maghugas na pinggan. Yan yung hugasan. Ayan. Bukas na yan ha. Lagyan ko lang ng tubig. Ayan. Ito na. Punta na tayo sa room. Okay, see you on my room, guys. Tapos ng trabaho ko. Kasi 10 o'clock na dito. Kailangan tapos na. Pag 10 o'clock tapos na work ko. Punta na ako sa room. Ayan. Dito na tayo. Tapos na ang ating ano, ito yung ginawa ko guys. Oh. Babay na at saka takpan mo natin ito ng mga 15 minutes bago ko. Ayan, mga 15 minutes lang guys. Ayan. Abang nanonood po ako ng video ko <laughs> dito sa kabila. Ayan. Thank you, thank you. Thank you. Ayan. Ayan. Ready na po tayo na bago tayo matapos mag ano ng coffee, ng ano coffee, tea, matulog na tayo. Guys, dito ako natutulog kasi upuan to. Doon yung kama ko guys na hindi ako natutulog doon. Madalang lang ako dyan natutulog sa kama ko. Yan. Kama ko yan. Madalang lang tayo dyan. Dito ako, favorite ko to matulugan kasi kung ayaw ko ng aircon, gumagamit ako ng electric fan. Ayan, dito ako kasi malamig yung aircon dito. Kailangan mo magkumot at meron tayo dito bathrobe. Gagamitin natin to kapag sobra ng lamig. Ayan po yung buhay OFW, buhay katulong. Yan guys, sacrifice lang para sa pamilya.
Ganun talaga araw-araw, mga ginagawa dito. So, hanggat na nasanay na rin. Ayan. Thank you for watching, guys. Yun, pagkatapos ko nito, mag-inom nito, matutulog na ako. Ayan. So, see you tomorrow, next vlog. Ayan, ipapakita ko sa inyo kung ano naman ang gagawin ko bukas. Kaya, thank you so much and bye. And God bless. Subscribe and like and share. Thank you. Good night, KSA.